To my good friend, Weng! Weng, thank you so much for remembering my birthday. I love ube cake. Thank you so much, Weng. I love you.
Kamakailan lang nag-celebrate ng kanyang birthday si Carmina Villaroel. Sa mga larawang post ni Carmina sa kanyang Instagram account at tulad ng kanilang tradisyon tuwing may magbe-birthday sa kanilang apat ay magkakaroon ito ng birthday salubong sa bahay nila mismo. Sobrang tuwa ni Carmina nang makatanggap ito ng malaking flower bouquet mula sa kanyang anak na si Mavy.
Thank you so much, um, whoever sent this to me. Kasi nung dumating sa akin, walang card. But, um, thank you, thank you for this.
Iba't ibang regalo ang natanggap ni Carmina sa kanyang birthday at isa-isa niya itong pinasasalamatan.
Heartmate family, thank you po so much for the cake. Wow, look at that. And for the flowers that you sent me. Thank you guys. I love you.
Halatang maraming nagmamahal kay Carmina, mga magagandang flowers at mga cakes ang kanyang mga natatanggap. Makikita sa kanyang mukha ang kasiyahan.
For the flowers and balloon that you sent me, and of course, um, Bizu cake. Thank you very much, guys. I love you, my Viva family.
Ipinakita naman ni Carmina Villaroel ang mga masasarap na pagkain na kanyang inorder para sa kanyang birthday.
And comfort food! Para sa food na pinadala nyo, this is hickory pork belly. This is truffle pasta. At ang gusto ko dito, dahil
Inihanda niya ito para sa mga kasamahan niya sa taping ng Abot Kamay na Pangarap at siguradong mabubusog sila sa kanilang masasarap na pagkain.
birthday last Saturday, since may taping ako ngayon ng Abot Kamay na Pangarap, mapapakain ako sa kanila. So guys, thank you!